Parami na ng parami ang mga lumuluwas para sa paparating na long weekend. Para sa Update Live na magbabalita si Gio Robles mula sa Batangas Port. Gio, may masasakyan pa bang barko? Yung mga hahabol pa lang dyan.
Oo, Cheryl, no, sa mga kapatid nating babiyahe para sa Undas at maging sa Barangay at Sangguniang Kabataan o B S K E election. Bagamat marami kayong nakikitang pasahero sa aking likuran, ito yung sitwasyon ngayon sa Batangas Port. Pero sabi ng mga shipping line na nag-operate dito ay uh, halos hindi pa naman daw sila fully booked at marami pa rin silang ticket na aasahan kung sila po ay babiyahe sa mga probinsya sa mga oras na ito. Pero simula bukas ng gabi hanggang sa weekend ay asahan na raw na kakaunti na yung uh, mga ticket nila o magiging fully booked na rin. Kaya as mas agahan daw yung pagbili ng ticket ngayong araw pa lamang. Cheryl.
Naghigpit na ba ng seguridad sa mga pantalan, Gio?
Oo, Cheryl, mas mahigpit na nga ngayon ang seguridad na ipinapatupad. Kaninang umaga, nag-inspeksyon si P P A General Manager uh, Jay Santiago dito sa Batangas Port at sabi nga niya, generally satisfied naman siya nung nag-ikot siya dito kanina. Una niya nga uh, sinilip eh, kung maayos at malinis ba yung mga palikuran na gagamitin ng mga pasahero na pupunta dito sa may Batangas Port. Isa rin sa mga sinilip ni uh, P P A General Manager Jay Santiago ay kung may sapat na mga tauhan na mag-a-assist at magbabantay sa mga pasahero. Cheryl.
Masasabi ba natin, Gio, or nakausap mo yung management dyan, na mas marami ngayon ang bumabiyahe? Siguro din kasi, kasi yung tapos ng pandemya and also dahil kung titignan mo, parang mahaba-haba yung uh, bakasyon kasi ang A uno eh uh, tatapat ng Wednesday.
Mm, Cheryl, isa nga sa mga factor, tama yung sinabi mo, wala na tayo sa pandemic, kaya mas ease na yung restrictions. Actually, one point four million ang inaasahan ng P P A sa mga pantalan sa buong bansa para sa Undas twenty twenty-three. Mas mataas yan sa one point three million ng mga pasahero noong nakaraang taon. Dito nga sa may Batangas Port, simula six A M kanina, nasa six thousand na mga pasahero na yung uh, na-record dito sa Batangas Port at uh, simula bukas hanggang sa weekend daw ay posibleng tumaas pa yan sa seventeen thousand hanggang twenty thousand na mga pasahero na mag-uundas sa mga probinsya at maging yung mga uuwi para bumoto para sa B S K E. Cheryl, mabilis lang ito na pasada, no? Uh, paalala lang din sa mga pasahero na bawal magdala ng mga armas, flammable material, matutulis at yung mga matatalim na bagay. At maging dito sa Batangas Port, bawal pa rin yung pagdala ng mga pork and uh, uh, mga pork products, ika nga kasi nga dito nga sa banta ng swine flu at bird flu. At Cheryl, paalala na rin sa mga pasahero natin kung first time nyo dito sa Batangas Port, eh, talamak kasi yung kalakaran ng pagbebenta ng mga travel insurance sa labas ng pantalan. Sabi ng pamunuan ng Batangas Port ay hindi yan required kasi kung bibili ka ng ticket dito sa mga shipping line ay kasama na yung insurance. Sa labas daw, yung insurance binebenta ng fifteen pesos pero hindi na yan daw required kung nakabili ka na ng ticket dito sa Batangas Port mismo or sa mga shipping line mismo. Cheryl.
Oo, hindi na siya required kasi may kasama na yung bibili na ticket. Pero yung fifteen pesos sakaling ah, may, may bumili pa rin, ano, added insurance umano, eh, legit ba naman?
Mm. Yun nga, Cheryl, yung problema ng pamunuan ng Batangas Port at, na maging, at maging ng P P A. Kaya ngayon nakikipag-ugnayan na sila sa L G U at maging sa mga kapulisan para nga makontrol o mapaalis na yung uh, mga nagbebenta nitong kunwaring travel insurance. Kasi yung problema ng uh, Batangas Port ay nasa labas na kasi ng jurisdiction nila yung mga nagbebenta nitong mga travel insurance na worth fifteen pesos. Cheryl, fifteen pesos, maliit lang yan na kantidad, no? Pero kung sa dami ng bibili na yan, eh, isang negosyo na yan o isang pang-scam na yan, Cheryl. At hindi yan refundable. Cheryl, kung nakabili na yung pasahero, for example, ako, wala talaga akong idea, nakabili na ako, eh hindi ko na yan pwedeng mapa-refund doon sa uh, napagbilhan ko sa labas ng port. Cheryl.
Wala namang problema din ano, kung legit talaga, 'di ba? Kasi baka mamaya eh sabi mo nga eh nang sa scam lamang ito. At ah, yeah, it's best na at least man lang may babala sa labas kahit na sa labas na ito hindi na nila jurisdiction or wala na sa kanilang ah, responsibilidad yun ano na magpaalala, pero at least man lang maglagay sila ng paalala doon sa labas, nakapaskil.
Oo, Cheryl, sabi nga ni Jay Santiago, yung uh, general manager ng P P A, may mga paalala naman talaga dito sa entrada ng uh, Batangas Port na no need na bumili ng additional uh, travel insurance. Although nasabi mo nga, Cheryl, na dagdag na rin protection yan. Pero kasi para sa ibang mga pasahero ay uh, additional expenses na rin yan para sa kanila, lalo na yung mga tinatawag those who try to make ends meet, no, Cheryl, yung mga kay, uh, mas siguro kulang talaga sa budget. Kaya mas minabuti ng P P A na kung pwede nga talaga sa mga pasahero ay wag na sila talaga bumili. Enough na daw yung na ticket na nabili nila sa mga shipping line kasi doon pa lang meron ng travel insurance yon. Cheryl.
Maraming salamat, Gio Robles. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.